Ay, ulog, no?
Hmm.
Okay.
Ano, Um, hello po, magandang umaga po mga ka-adventurer. Andito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin. Ang gawin natin sa video ito mga ka-adventurer, manglambat kami tapos may dala rin kaming yung artificial na isda na kahoy. Yung dala namin gamit sa panghuli ng isda mga ka-adventurer. Um, ito yung mga kasamahan natin mga ka-adventurer. Ito si Buski. Buski! Shout out Buski!
Shout out, Frida. Shout out, Frida.
Ah, ito si Makoy. Against light kayo guys. Oh, ka-adventurer! Shout out mga ka-adventurer!
Shout out, Frida.
Alright mga ka-adventurer. Uh, huwag kayong alis para makita nyo din yung gagawin namin ngayon. Um, sundan nyo lang ang video ito para uh, ma-enjoy rin kayo. Um, dito muna kami mag-base mga ka-adventurer. Uh, dito namin ilagay yung mga gamit namin.
Ito mga ka-adventurer, bago-bago, bagong-bago yung <laughs> ano natin, yung artificial na pamain natin mga ka-adventurer. So yung parang parang tila na uh, mayroong mag-blink na kulay. Yan.
Kaya ni.
Ayaw, ayan na na. Eh,
<clears throat> Taurog taga.
sila lang sa kuya may pataktaka to. Sila ka ka.
Oh, kamu lagi tak-tak.
Eh, kuyog sa may duha.
Hmm. Bira, bira, bira. Bira kay.
Ito mga ka-adventurer, may huli na mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer, may huli na. Kuyog na na size.
Dua na, dua na.
Adventurer, dalawa mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer, may huli na tayo agad, dalawa.
So dito.
So mga ka-adventurer, ah, reverse tayo mga ka-adventurer. Yung pahilain natin yung partner natin na si Makoy.
Dari kabaw.
O, diyan na, sakto na.
Balik ka tao, kawaya paano to?
Dira lang sa taron taod.
Mga ka-adventurer, dalawa pa yung huli natin. Diyos ko, kajut.
Tog?
Mm. Ito mga ka-adventurer, uh, mahigit dalawang oras na kami dito. Yung nahuli lang natin, yung dalawang uh, bugaong na isda kanina. Um, pag, pag hindi na ito makahuli mga ka-adventurer, hanap na naman, naman kami ng paraan para may maulam.
Marami kasi ulamin mga ka-adventurer.
Uh, maraming, maraming pwedeng uh, ulamin dito sa dagat mga ka-adventurer.
Huli na kami.
Ha?
A few moments later.
Lagi mana yung ilara.
Dang ali to, dang ali.
Hindi na kita layo eh. Ay, noon.
Ipambubuo na diya mako.
Ada na kuha guys. Umong.
Ayan na.
Pagtimplag suka. Mak.
Ah. Oh, para ba? Duro mo ito ito ali.
Hindi na kinapaguro ng kuan.
Oh, grabe pong nagsukaw.
Luto na ni eh.
Kaya natin to. Kaibigan. Ano na, kaibigan, tayo'y maghanap ng suka. Ilaw na amigo na ko. Mura naglambay eh. Ang luno.
Ringkas-kas.
Hmm.
Labi lunod.
Ito mga, mga ka-adventurer, kumain muna kami kasi gutom na. Mamaya, balik na naman kami sa pangingisda.
Lagi ko eh.
Wala na tayong ulam. Balik na naman tayo sa paghanap ng ulam.
Mga ka-adventurer, tapos na kaming kumain. Magpapaalam na po kami mga ka-adventurer. Bye-bye na, I love you all. Bye-bye mga ka-adventurer.
Bye-bye, Adventurer. Shout out, Frida.
Bye-bye, adventurer. Shout out, Frida.
Bye-bye na mga ka-adventurer. Sana enjoy pa rin kayo ng video ito.
Ay, hindi na magsawa, adventurer.
Sana hindi kayo magsawa manonood sa mga video natin mga ka-adventurer. Hindi kayo magsawa sumusuporta sa channel natin. Bye-bye, love you all.
Dito yun, hangin. Talikod, talikod. I love you.